Good morning! Uh, it, for today's video guys, ang ano natin, mag-unbox tayo ngayon sa um, anong tawag dito, in order ko sa TikTok shop. So ngayon, uh, nag-order ako ng ano, ng uh, sa Derma Derma Rebubliq. Dito kasi ako bumibili ng ano guys, ng uh, aking pang face lock. Tingnan naman ang face lock ko. Dati, dark dark yan. Ngayon, nag-ano ako, uh, bumili ako ng serum. Ayan guys, bubuksan natin ang serum from Derma Rebubliq. Ayan guys, ayan. Ganito yung box niya guys. Kaya kayo mga ano, bumili kayo sa Derma, uh, Derma Rebubliq. Ganito yung box niya. Ito yung original talaga. Ayan. Ayan. Ito siya guys. <clears throat> Ayan. Serum siya guys. Ito yung box niya. Ayan. Ang ganda ng box. Made in the Philippines siya guys. Eh, Derma Derma, anong tawag dito? Derma, ah, Dermo Rebubliq. Ayan guys. So, ito yung laman niya. Mm. Ayan. Serum. Serum siya guys. Serum. Ah, uh, ano na? one, ten percent niacinamide. Serum A A. Der, Dermo Rebubliq. Ito guys, ay ganito yung matatanggap nyo kung bibili kayo ng ano, ng serum pang maha. Maganda to siya guys, nasubukan ko na talaga siya. So, soft yung ano, tapos yung smooth yung skin at natatanggal po yung ano, anong tawag dito? Yung mga dark spots, mga ganun guys. So, ngayon, bubuksan natin. Ay, ang hirap lang buksan. Asaan ba yung ano niya? Ang buksan. Oh. Ba't nasa ilalim? Mahirap siyang buksan. Ayan. Oh, oh. Ayan guys. Tang natanggal na kanyang. Kaya ito guys, pwede nang sa mga may, may itim-itim sa singit, ganun. Kaso lang, uh, ito yung original. Original talaga siya guys kasi uh, makikita mo siya may ano dito. Pag hindi, walang ganito at makikita nyo walang number, ito kasi may number siya sa loob. Then yung ito niya, ito yung original. Meron siyang gaspang ba? Ayan, ayan yung sinasabi ko. Nakikita nyo ba guys? Ayan yung gaspang niya, ayan. Tapos, ito, uh, expired siya to eight two thousand twenty-seven. So, ano pa? two years pa. So, ayan guys, ang ating niacinamide, nice, niacinamide Serum from Dermo Rebubliq. Ayan. So, yun, gagamitin natin mamaya. Ito. So, sa lahat po ng gustong bumili, ito, sa Dermo, ito yung mga original talaga. Huwag kayong bumili sa mga fake na serum. Oh, tama, serum. Huwag kayong bumili sa mga fake na serum. Marami kasi nabebenta ng serum na fake. So, ayan. Ito yung box niya. Ayan yung box. Ayan. Ito yung box niya. So, ayan guys. <clears throat> Mamaya ko na lang siguro gamitin pagka ilamos ko. Nasubukan ko kasi na to guys. Kasi maganda sa sa balat. Ma, ano, tignan niyo yung face lock ko. Unti-unti na natatanggal yung kanyang kaitimers. Itim niya. Ayan. Ayan. May itim ito dati spot or kumbaga uh, melasma. So natanggal siya. Ayan. Konti na lang. Konting kembot na lang. Ayan. So hanggang dito na lang guys. Ay, salamat po pala sa, sa mga laging nagsusupport sa aking YouTube channel. Thank you so much. At sana po ay uh, patuloy lang yung uh, anong tawag dito? Patuloy nyo lang uh, suportahan ang aking YouTube channel. So, salamat, salamat po sa inyong lahat. Thank you so much sa inyo at sa mga friends natin sa ibang bansa. Thank you so much. Lahat-lahat po sa inyo. Thank you. At huwag naman kalimutan pong mag-comment sa ating comment section. Share nyo itong live na sa video na to. At paki-like and share naman at comment at subscribe. Thank you so much guys. See you to the next vlog. Bye-bye. Mwah! Mama you.